Totoo po ang edited.
Oh, yun.
Hindi po yan uh, uh, ikinakaila dahil that is meant to conceal the clothing ng uh, nanalo kasi mayroon ho kaming complaint nung last time. Nakatakip nga yung mukha, eh yung damit niya naman ay kilala. So na-identify din siya. So we make it a point na i-conceal din yung uh, damit, no?
Hmm.
At uh, tumata- kaya wala naman din kami problema dyan. Pangit ho talaga yung pagka-edit pero hindi naman kasi intent na pagandahin ang editing. Ang importante lang, uh, we have to present the winner at the same time protect their identity. Kaya ganyan ho yan. Kaya hingi ako ng paumanhin, hindi ho kami magaling mag-edit dahil hindi naman ho kami editing company or production.
<chuckles>
Ang importante lang na ipakita natin may winner at at the same time, hindi naman siya ma-identify.
Mhm, pero ito pero ito po, um, G M, ine-explain po ito doon sa nagki-claim 'pag nananalo, 'no?
Yan po ang objective niya.
Um, hinihingi pa rin ho ba ng, ah, ng ng, ah, paalam yung pong, ah, nagki-claim na winner kung okey lang din na i-post po at i-edit yung kanilang ano po, itsura? Or may mga
Uh, karamihan naman po ay uh, talagang tumatanggi naman po. We just assure them na tatakpan natin yan.
Ayun.
Pero of course sa aming record, identified po yan.
Oo.
Meron din po kaming picture ng taong walang takip ang mukha, pero by law, hindi kami pwede mag-divulge niyan, no?
Yes, oo.
So, uh, record lang namin. So, wala akong problema dyan. Maghihingi ako ng paumanhin. Hindi kami talaga magaling mag-edit para takpan yung palda. Pero kung yan naman, siguro naman, patatawarin kami dahil hindi maganda ang pag-edit. Pero I assure everybody, totoong tao ho yan. Dahil uh, kailangan naman natin talaga wag, wag makita at kahit ho sa ibang bansa, hindi talaga dinidivulge yan.
Opo.
At matatawa ka nga.
Mm.
Pero kami mga sample sa ibang bansa, sinusuotan ng costume ng mascot, eh mas pangit naman yata yun.
Mhm. Mhm, mhm. Aba, yun lamang po, para lamang po may para lamang din po klaro 'no, G M, na hinihingan muna ng paalam kung okey lang i-post or hindi, 'di po ba?
Parang nakakatawa naman. <laughs> Ah, opo, opo. Well, yung, yung concealed yung identity, pumapayag naman po karamihan.
Oo.
O, o, pinapaalam talaga rin na ipopost namin to for as long as hindi sila makikilala.
Oo.
Yun naman po yun eh.
Pero 'pag sinabi po nung winner na 'wag na lang po, siyempre hindi naman ipino-post, hindi ipo-post.
Mm. Apo, opo. Eh, yung respeto naman natin yan. Pero hanggat maaari, sabihin natin na uh, hindi naman ho kayo makikilala. Kaya kung yung issue naman ng editing, they're missing the point. The point is not to show a beautiful editing, no? The point is to conceal the clothing. Yan po yan. Kaya sa lahat ho ng mga naghihirap na mag-comment sa ganyan, eh, pasensya na po dahil ang objective po, I think was met, hindi naman na-identify yung damit.